Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang mga tips kung paano mo ititigil ang pagmamahal sa taong hindi ka naman mahal. Pero bago yan, hit mo muna like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest videos ko. Simulan natin sa tip number one. Make peace sa brutal na katotohanan. At ano nga ba ang brutal na katotohanan? Siguro masyado kang nasaktan at ayaw mong mag-let go. Maaari nagtataka ka kung bakit siya tumigil na mahalin ka o bakit hindi ka talaga niya mahal. Patuloy kang umaasa at naniniwala na mamahalin ka niya balang araw. Pero mali ang bagay na ito. Dahil ang pagmamahal sa taong hindi ka mahal ay napakahirap. Anong punto na pahirapan mo ang iyong sarili para sa pag-asang magiging maayos ang lahat sa hinaharap na wala ka namang kontrol dito? Paano kung hindi ito mangyari? Ang pinakamagandang gawin ay tanggapin ang katotohanan kahit mukhang hindi ito katanggap-tanggap para sa'yo. Tanggapin ang katotohanan na mahal mo ang isang taong hindi ka naman mahal dahil ito lamang ang paraan para makatalon ka sa sitwasyon at yakapin ang hinaharap na para sa'yo. Tip number two. Aminin ang iyong nararamdaman. Iniisip mo ba na madaling kalimutan ang isang tao sa pamamagitan lamang ng pagpapanggap na nakalimutan mo na siya? Sa kabila ng lahat, minahal mo ang taong ito. Maaaring pinaplano na ninyo ang inyong future na magkasama. Marahil ang taong ito ay pinaniwala ka na meron talagang pag-ibig. Kung oo, mali ka. Ang iyong nararamdaman ay hindi mawawala ng basta-basta na lamang dahil tinatakbuhan mo lamang ito. Kaya kailangan mo talagang tanggapin kung ano talaga ang iyong nararamdaman o kung paano ang nararamdaman ng iyong minamahal ay biglang nawala na lamang. Ang pag-amin na iyong nararamdaman ay gagawin mas madali para makalimutan siya. Tip number three. Bigyan mo ang iyong mga sugat ng oras para maghilom. Ang pagbibigay ng oras sa iyong sarili ang pinakamabisang paraan para mapanalo mo ang iyong emotional pains. Kailangan mong bigyan ang sarili mo ng sapat na panahon para magluksa at ang paghilom na sugat ay mangyayari na lamang. Huwag mong itago ang iyong mga emosyon. Kung gusto mong umiyak o sumigaw, gawin mo ito. Hindi ko sinasabi na ito na lamang ang dapat mong gawin at gawin mo itong habit. Ang kailangan mong gawin ay hayaan lamang ang sakit, pagkabigo at pagkadismaya na mailabas. At sa tamang panahon, magiging maayos ka din. Tip number four. Huwag mong sisihin ang iyong sarili. Huwag mo itong masyadong personalin o sisihin ang iyong sarili. Bakit? Dahil hindi mo ito kasalanan. Madaming mga rason kung bakit umayaw siya sa'yo. Maaaring ito ay magmula sa pre-dating history ng crush mo or na-in love siya sa iba at ang lahat ng ito ay walang kinalaman sa personality mo. Kaya, huwag mong sisihin ang iyong sarili sa isang failed relationship kung ito ang ginagawa mo. Ang pagsisi sa iyong sarili ay maaari magdulot sa iyo ng self-doubt at kawalan ng tiwala sa sarili.
Papasok nito sa iyong utak na, nireject niya ako dahil hindi ako cool at gwapo. O kaya naman, ayaw niya sa akin dahil mas maganda, sexy at hot ang ibang babae. Totoo ang lahat ng bagay na ito. At ano ang pinakamasama tungkol dito? Ang kawalan ng confidence sa iyong sarili ang dahilan para hindi ka mag-move on sa iyong buhay. Titigil at titigil ka makipag-date sa iba o makipagrelasyon sa iba. Ang isang malaking bagay na pwede mong gawin ay ang i-boost ang iyong confidence. Tip number five. I-share mo ang iyong feelings sa ibang tao. Kapag humaharap ka sa hindi na ibalik na pagmamahal sa'yo, merong isang batas na dapat mong tandaan. Huwag na huwag mong itatago ang iyong nararamdaman sa iyong sarili. Ito ang kalimitang ginagawa ng karamihan ng tao. Pinatatahimik nila ang kanilang mga sarili. Tumatangging i-share ang kanilang pagkadismaya at kalungkutan sa kanilang kaibigan at pamilya. Malaking kamalian ito. Kung gusto mong palayain ang sarili mo sa kahit anong uri ng sakit, kailangan mong i-consider na pag-usapan ang iyong totoong nararamdaman sa iyong kaibigan o kapamilya. Bakit? Dahil ayon sa lumang kasabihan, ang problemang iyong sinishare ay problemang nangangalahati. Mas maganda na nararamdaman mong may nakikinig sa'yo. Tip number six. Itigil mo ang kahit anong koneksyon sa taong ito. Ang pag-iwas sa kahit anong contact sa taong iyong minamahal ay makakatulong para ma-disengage ang iyong isipan, atensyon, utak at soul sa kanya. Isa pa, ang pagkakaroon ng contact sa kanya ang pinakapangit na paraan para makaget over ka sa taong ito. Kaya kahit anong mangyari ay kailangan mong alisin sila sa iyong paningin, isipan at sa iyong mundo. Alam ko na hindi ito magiging madali. Masyado kang in love sa taong ito. Hindi ito makakatulong. Patatagalin mo lamang ang iyong mga nararamdamang pasakit. Ano pa ba ang mas malala tungkol dito? Pipigilan mo ang iyong sarili ng dahil sa addiction mo sa iyong nawalang pag-ibig. I-block mo siya sa social media. Burahin mo ang kanyang number. Iwasan mo ang mga lugar kung saan posible kayong magkita. Iwasan mo ang mga taong nagpapaalala sa kanya. Alisin ang kanyang pictures, mga regalo ibinigay sa'yo o kahit anong bagay na magpapaalala sa kanya sa'yo. Kung iiwasan mo sila at ididirect mo ang iyong isipan sa ibang importanteng bagay, mas madali kang makaka-get over sa iyong natapos na pag-ibig na mas madali. Tip number seven. Humanap ng taong merong parehong problema. Hindi lamang ikaw ang taong may ganyang problema. Madaming tao ang nakakaranas na hindi nasukli ang pag-ibig. Sabihin sa mga close mo ang iyong nararamdaman. Tanungin mo kung paano nila ito na-survive at kung anong ginawa nila para mawala ang sakit. Minsan, kailangan mo lamang marinig ang salitang, well, naiintindihan kita.
Tip number eight. Ma-in love at alagaan mo ang iyong sarili. Isang tanong, kung magpapakasira ka lang dahil lamang merong taong hindi ka mahal, anong klaseng kahihiyan yan? Kung malalaman ng taong minamahal mo na nagpakasira ka dahil hindi ka niya pinili, anong iisipin niya sa'yo? Sa tingin mo ba ay makokonsensya siya at magiging sa'yo? Siyempre hindi. At alam nila yan. Sa halip, maaaring mas maging masaya pa siya dahil adik ka sa kanya at hindi kayang mabuhay na wala siya. Masakit pa dito baka isipin niyang ikaw ay desperada at mahina. Sigurado naman na ayaw mong kaawaan ka lamang niya, di ba? Anong kailangan mong gawin? Mahalin mo ang iyong sarili. Huwag mong ilulong ang iyong sarili sa sobrang paninigarilyo at pag-inom. Pakatandaan mo na meron kang sariling buhay bago ka na in love sa kanya. Tip number nine. Subukan mo ang ilang physical exercises. Isa sa pinaka-epektibong paraan para itigil ang pagmamahal sa isang taong hindi ka naman mahal ay ang pagbabalik ng iyong emotional balance. Paano mo ito gagawin? Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng physical exercise. Pumunta ka sa gym. Pumunta ka sa fitness classes. Sumama ka sa jogging sessions. Subukan mag-swimming o kahit anong exercise na pwede mong gawin. Ang exercise ang isang nagtatanggal ng mga negatibong emosyon. At kapag ikaw ay punong-puno na ng positivity, wala ka ng oras para sa depresyon o kalungkutan dahil sa bigo mong pag-ibig. Kaya mag-enjoy ka lamang at gawing masaya ang sarili. Tip number ten. Isipin mo ang positibong aspeto. So, mahal mo ang isang taong hindi ka naman mahal at pakiramdam mo ay katapusan na ng mundo? Kung titingnan mo ang positibong aspeto ng sitwasyon na may bukas na isipan, marirealize mo na isa itong blessing in disguise. Isipin mo na lamang na isa itong test ng iyong strength na huhubog sa'yo na maging best possible version of yourself. Sigurado ako na mayroong mas malaking life lesson ang makukuha mo sa ganitong experience. Tip number eleven. Magpalipas ng panahon bago ka pumasok muli sa isang relasyon. Kung sa tingin mo ay makakaget over ka sa iyong heartbreak kung tatalon ka sa isa na namang bagong relasyon, nagkakamali ka. Pinagkakait mo sa sarili mo na makahanap ng mas magandang relasyon na iyong inaasam dahil ang iyong rebound ay magbibigay sa iyo ng sense of security na siyang pipigil sa iyo maka-attend ng social events kung saan pwede ka makakilala ng potential na date. At ang pinakamasama sa lahat, sasaktan mo ang isang taong umiibig sa iyo ng totoo. Walang tao ang gustong itratong panakip-butas lamang. Sa halip, bigyan ang sarili ng oras para maghilom at maibalik ang ngiti sa iyong mukha bago ka mag-isip ng bagong relasyon. Tip number twelve. Huwag kang sumuko pagdating sa pag-ibig. Isa sa pinakamalaking bagay na dapat mong malaman tungkol sa pag-ibig na hindi na ibalik sa'yo ay ang katotohanan na makakakita ka muli ng bagong pag-ibig. Kung pakiramdam mo ay hindi para sa'yo ang isang masayang relasyon, hindi ito ang katotohanan.
At yan ang mga tips kung paano ititigil ang pagmamahal sa taong hindi ka naman mahal. Hit like, subscribe at share button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest sa videos ko. Maraming maraming salamat po sa panonood.